Ano pakiramdam mo?
Ang gaan, gaan bro ah.
Ha?
Magaan, magaan, sobrang gaan talaga. Parang magaan sa pakiramdam.
Kasi wala na Wala na sa'yo ang kapangyarihang itim.
Tas nangingilabot.
Kadiliman, wala na sa'yo. Nahugot ko na.
Ah, bro.
At nalusaw ko na.
Binaon ko na, bro.
Yun na lang bro.
Ha?
Nilagay ko na dito lahat.
Okay.
Nilagay ko na dito lahat yung mga orasyon.
Itutok mo dyan.
Saka yung nalalaman.
Tutok mo, tutok. Yan.
Ah,
Harap ka, bro. Ha? Bigyan mo ko ng tubig dyan na isang baso ng malamig dyan. Para basbasan ko, para iinumin mo. Ah, pasok. Sige, inumin mo yan. Ah. Ano pakiramdam mo?
Ang gaan, gaan bro ah.
Ha?
Magaan, magaan, sobrang gaan talaga.
Oo. Kasi wala na Wala na sa'yo ang kapangyarihang itim.
Parang magaan sa pakiramdam. Tas nangingilabot.
Kadiliman, wala na sa'yo. Nahugot ko na.
Ah, bro.
At nalusaw ko na. Buksan mo yung mga yan. Itutok mo dyan sa planggana mo, itutok mo.
Ang dami ko ng mga orasyon na ginagamit ko.
Tres. Kunti lang, tres ba ano, kunti? Sounds ba?
Yes. Ano bro?
Yan. Basahin mo lahat yan. Meron pa bang iba?
Ano. Yun na lang bro.
Ha?
Nilagay ko na dito lahat.
Okay.
Hmm. Nilagay ko na dito lahat yung mga orasyon.
Ah, itutok mo dyan.
Tsaka yung nalalaman.
Tutok mo, tutok.
Yan na.
Tutok mo ha. Yan. Ah, anong malapit dyan sa inyo? Ilog o dagat?
Ah,
Harap ka bro. Ha?
Daga Ilog.
Ilog. Malalim ba yung ilog nyo dyan?
Hmm. Pero malayo-layo yun eh.
Ah, okay. Yan, huwag mo munang ilipat yan ha. Ah,
Oo.
ibaon mo yan sa lupa bukas. Tapos videohan mo nga nabaon mo na, tapos itapon mo yan sa akin.
Ah.
Ah, itapon. I-send mo sa akin yung video mo nga nabaon mo sa lupa ha.
Mm. Mm.
Bro, narinig mo?
Ah, ah, po.
Ah, tapos bigyan mo ko ng tubig dyan na isang baso ng malamig dyan para basbasan ko, para iinumin mo.
Ah, bro. Yan bro.
Harap mo, harap.
Ah, sige, sige.
Harap bro. Harap sa'yo, harap sa'yo, tapos hawakan mo.
Ah.
Tutok mo, tutok. Ayan, yan, yan, ganyan ha.
Sa pangalan ni Kristo, inuutosan ko ang spiritual na tubig, lahat ng karamdaman o kapangyarihan ng taong ito ay malusaw ng tuluyan sa pamamagitan ng tubig na ito iagos sa ugat ng
Ah, pasok. Sige, inumin mo yan.
Ah. Ano pakiramdam mo?
Ang gaan, gaan bro ah.
Ha?
Magaan, magaan, sobrang gaan talaga.
Oo. Kasi oh, wala na sa iyo ang kapangyarihang itim.
Parang magaan sa pakiramdam. Tas nangingilabot.
Kadiliman, wala na sa iyo, nahugot ko na at nalusaw ko na.
Ah, bro. Ah, apa.
Ngayon, yung mga latin na yan at saka yung mga gamit na yan, ibaon mo yan ha bukas ha. Kasama ng tubig na yan.
Ah, sige bro.
Huwag mo munang ikuan yan ha, ilipat.
Ah, bro.
Isabay mo yung tubig na yan at yung mga gamit na yan sa pagbaon sa lupa ha.
Ah, bro.
Bro,
Ah, bro, bro.
oo. Tapos ngayon, pagbaon mo sa lupa na yan na tinabunan mo na,
Ah, sige, sige bro. Ah, bro.
mag-video ka tapos isend mo sa akin para mayroon akong probe na binaon mo na talaga. Ngayon, pag ikaw ay magiging Tresmundo na, huwag mo nang gamitin ang kapangyarihan ng antingero. Kasi hindi gagana ang kapangyarihan ng Tresmundo kung ipagsabay mo yan.
Ah, sige bro.
At maaari mo din yan ikapahamak sa bandang huli, maalis ka rin sa Tresmundo.
Ah,
Sayang din yung mga araw, oras, panahon na pinaglaanan mo ng oras na nawala ka rin sa Tresmundo.
sige bro.
Ha?
Hmm.
Ganun na lang. Tapos ngayon, isend mo sa akin yung video na nalibing mo na yan, yung mga kuha na yan, gamit mo, doon na tayo mag-usap kung gusto mo mag-Tresmundo o hindi. Ha? Sige.
Hmm.
Ganun na lang. Salamat bro sa kuha mo ha, pagsoko mo.
Ah, sige bro.
Kasi
A few moments later.
Binaon ko na, bro.